Mga boss, pag-usapan natin ngayon mga boss, ang tanong sa atin ni Boss Monmon. Ang tanong niya, Idol, kaya mo bang itubog ang stainless to eighteen K yellow gold? Salamat, Idol. Ah, yun po ating sasagutin ngayon mga boss. Ah, mga boss, kapag ang alahas ninyo mga boss ay stainless, magiging sa relo man yan or ah, necklace or bracelet, ring, mga ganon mga boss, basta stainless, hindi po yan kayang maitubog doon po sa tubugan ng mga uh, yellow gold or sa mga white gold. Hindi po kayang mapakapitan yan mga boss. Kasi lahat yan mga boss ay sinubok ko ng itubog. Ang stainless ay hindi po talaga kayang mapakapitan sa pangtubog ng ginto. Ang kaya lamang maitubog mga boss doon sa tubugan ng mga gold ay yung mga kagaya ng mga tanso, silver, uh, mga platinum. Yun po ang kayang mapakapitan sa pantubog ng mga ginto. Pero ang stainless mga boss at ang bakal, hindi siya kayang pakapitan sa pantubog ng mga alahas. Ang dapat dyan mga boss ay sa electroplating. Tungo kayo sa mga jewelry repair shop, yung iba kasi dyan mga boss ay tumatanggap sila ng mga electroplating. Pero yung iba naman mga boss ay meron talagang isang shop. Dati kasi meron dyan sa may Cubao, harap yung dating yung ngayon na tinayuan ng Sugo dyan, kasi dati meron mga boss na gumagawa talaga sila dyan sa area na yan ng pang electroplating, kagaya ng mga relo. Doon kami nagdadala mga boss ng mga stainless or sa mga hindi kayang maitubog or sa tubugan ng mga ginto. Doon namin dinadala sa isang electroplating. Yun po ang dapat na pantubugan dyan mga boss kapag stainless ang inyong mga alahas. Magiging sa mga relo mga boss, doon po ang dapat na tubugan. Pero yung iba talaga mga boss na jewelry repair shop ay tumatanggap talaga sila ng uh, pang electroplating, pero dinadala nila yan doon sa mga nagtutubog din ng uh, electroplating. Hindi sila gumagawa. Kasi sa mga tubugan ng mga boss ng mga ginto ay hindi talaga siya kaya pakapitan ang stainless. Pero ang mga stainless mga boss, kaya siyang linisan doon sa mga repair shop. Doon sa mga nagpapalis, kaya po siyang linisan ang mga stainless. Kagaya lang ng relo, kung may mga gasgas na ang mga relo ninyo na stainless, ay kaya po yang linisan. Ibabuffing yan mga boss para maalis yung mga gasgas. Pero kung pagtubog ang pag-uusapan, tutubog gagawing yelo, ay hindi talaga siya kayang mapakapit mga boss. Ang dapat talaga dyan ay sa electroplating. Sabihin nyo lang doon sa pupuntahan ninyo na mga naggumagawa ng mga alahas na ipapa-electroplating nyo mga boss. So sana mga boss, nasagot ko ang tanong ni Boss Monmon na kung kayang maitubog ang stainless sa eighteen K yellow gold. Hindi siya kayang mapakapitan ng tubog mga boss. Salamat mga boss. So sa di pa nakasubscribe dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing mga video. Pag-usapan natin dito mga boss, ayan tungkol sa mga alahas. Maraming salamat mga boss sa inyong panonood.